So yun mga boss, so bali sa episode naman natin for today, uh, mag-start na tayong maggawa ng ating uh, railings dito, ating gabay dito sa ating hagdan at saka dyan sa terrace. So uh, bali gagamit tayo nitong ating mga stainless mga bossing, no? So bali three oh four yung gagamitin natin at one point five yung mga kapal ng materyales na gagamitin natin, ng ating mga tubo, tubular, at kung ano na pang materyales natin. So andito na rin yung ating mga gagamitin na pang buffing. So meron tayo dyang uh, flap disc, mga wooling pad, ito meron tayong buffing soap, andyan yung ating cover, uh, ito welding rod. So bali ang ginamit natin na welding rod dyan mga boss is uh, two point zero. Then andyan na rin yung ating mga accessories na gagamitin dito. So gagawin ko muna, magkakat muna ako ng mga king post na gagamitin natin dito. And then bubuin ko muna dito sa part na to, itong terrace, yung ating, ayan, yung railings natin dyan, ano. So bali magkakaroon tayo ng isa, dalawa, tatlong uh, king post, apat, and then tatlo naman dito sa ating hagdanan. At so ayan mga bossing, so bali may tinabas na ako dito ng mga king post natin. Bali yung uh, sukat nito is isang metro. So dahil yung height ng mga railings natin, yung ating mga handrail, ah, yung ating mga gabay, ang height niyan is ninety. Standard tayo mga bossing ha. So dahil wala pa tayong tiles, magta-tiles pa tayo. So kung nakikita nyo, so puputol tayo ng one meter. So para meron tayong allowance, para pag nag-tiles tayo, oras na umangat yung tiles, eh may sapat pa tayong allowance para makuha natin yung ninety centimeter na height ng ating mga railings.
Siyempre mga boss, dahil bilog itong ating gagamitin, ano? So siyempre hindi mawawala yung ating notching na tinatawag. So ano ba yung notching? Ito yung pagtabas natin, pagdudugsong sa ating mga joint dahil bilog yan. So pag na, ito, tingnan nyo mga bossing, di ba? Pag tinumbok natin siyang ganyan, hindi yan katulad ng mga tubular, square tube na madaling idugsong dahil yun ay uh, rectangular shape at kwadrado. Hindi katulad nito, bilog, so meron niyang mga kawang. So ang gagawin natin para makapag-join tayo ng maayos, ito yung tinatawag na magnanotching tayo. Okay, so para pag nagdugsong tayo is maganda. Hindi natin kinakailangan malaking kawang ng ating mga joint kasi ito ay ating ibabapping. So hindi natin gusto na magkaroon ng mga butas-butas yan. Dapat kinakailangan, hindi naman perfectly na makita yung ating seams, pero dapat maganda sa paningin natin. Okay. And then, paano yon? Ituturo ko sa inyo kung paano yung tinatawag natin na notching. Okay, so para meron tayong matutunan sa video na to. At so yan mga bossing, so unang step na gagawin natin sa paggawa ng ating guide, ng ating pang-notch, ay kumuha kayo ng papel. Bahala kayo kung anong gusto nyong papel na gamitin. So unang-una, sukatin nyo muna yung lapad ng tubo. Ito. So ang lapad nito is seven point five centimeter. So kukuha tayo ng papel na seven point five centimeter din. And then kinakailangan yung haba naman nito ay eksakto sa circumference niya. Okay? So kinakailangan itong papel natin ay yung magpapang-abot or magsasalubong yung ano, magtatagpo yung magkabilang dulo. So sa madalit salita, kung anong circumference nitong tubo natin, ganun din kahaba yung ating papel. Okay, susunod na step, ang gagawin natin, ipo-fold natin to. So bali, ipo-fold natin ng dalawang beses. Pagkatupi natin ganyan, kalahati. And then, tutupi natin sa another kalahati ulit. So, so ibig sabihin, yung ating mga guhit, yung fold natin is kinakailangan ay eksakto yung magiging pagkakahati natin. Okay, so ngayon, meron na tayong apat na part ng ating papel. Ayan. So gagawin nyo naman, next step naman, itong mga part nung uh, tinupian, guguhitan nyo ng uh, lapis. Bahala kayo, pwede nyo guhitan ng buo or uh, hindi, basta bahala kayo. Ito, after nating, uh, di ba, na-fold natin ng dalawa, ganyan. Ipo-fold naman natin sa gitna. Pahaba naman ha, pahaba. Ayan, ipo-fold natin sa gitna. And then pagka-fold natin, yung mga mark, marking ng mga pinagtupian, guhitan nyo ng lapis para mas makita natin yung linya niya, no? So, pwedeng hindi, pwedeng nang hindi guhitan, pwedeng guhitan. Depende na sa inyo mga boss. Pagkatapos, next na gagawin natin ganito. And then pagkatapos naman mga bossing, so kukunin nyo ulit yung, di ba, yung sukat ng tubo natin, ang lapad nito is seven point five. So ang gagawin natin, gawin na natin seven point six. So para walang putal. Kasi ang gagawin natin, galing dito sa, po, sa guhit na to, susukat kayo ng kung ano man yung kalahati niya, three point eight yung kalahati niya. So galing dito, sukat kayo ng three point eight papunta doon. And then dito naman sa kabila, three point eight. And then dito sa kabilang uh, guhit na to, ganun din yung gagawin nyo, three point eight, three point eight. Okay, so pag okay na yan, ang gagawin nyo naman mga bossing, i-actual natin itong ating tubo. So kinakailangan itong ating tubo na to, tubo natin na to, kinakailangan mga bossing, itatama natin yan hanggang dito. No, hanggang dun sa cross section na yon. And then, itong tubo naman na to sa gilid, itatama naman natin dito sa gilid, magkabila. So para makuha natin yung circumference naman. So bali ganito magiging itsura niyan mga bossing. So tingnan nyo mabuti, ayan. And then bilugan nyo. So pag tinanggal natin yung tubo, ganyan na ang kakalabasan. Dito sa kabilang side, ganun lang din ang gagawin nyo. Yan, gagayahin nyo lang kung anong ginawa nyo dito, ganun din yung gagawin nyo sa kabila. Ayan, so okay. So pag tapos na, so magiging ganyan na yung itsura niya. Ang next na gagawin naman natin, ganito naman. Bali itong mga corner na to, ito, ito, to, to, itong uh, guhit na yan, is, ito, ilalagyan nyo ng guide ng uh, kahit ano, basta pwede kayong gumamit ng eskwala, anything na tuwid. So kinakailangan, makuha nyo yung katuwiran nito galing doon sa point na yon hanggang dito. So bali pag nilagay natin yung eskwala, ito naman, makikita nyo naman na tuwid na siya. Hanapin nyo na lang kung saan yung diretso niya. Ayan. So pag nakadikit na yung, yung eskwala dito sa ating guhit at nakadikit na doon sa pinakakanto, pwede nyo nang guhitan. Ayan. So lahat yan, ganun ang gagawin natin. Dito, doon, dito sa kanto na to, ayan, sa kanto na to, doon, at saka dito sa side na yan. Ayan, so okay na mga boss. Ayan na yung guhit natin. Ngayon, gugupitin na natin itong part na to. Yan, itong uh, ginuhitan natin yan, itong nilagyan natin ng guide, tsaka yan, gugupitin na natin yan. Ayan, so mga boss, ito na yung kinalabasan ng ating magiging guide. So may mga nabibili actually ng mga ganito, mga jig, uh, notch jig kung tawagin. Yung iba naman ang ginagawa, hindi na gumagamit ng ganito, mata-mata na lang yung kanilang ginagawa. So pero syempre, hindi tayo ganun kagaling, hindi tayo ganun ka-eksperto para magmata-mata ng mga notching. So yung mga gumagawa ng ganun is yung talagang mga legendary na kung tawagin, talagang mga veterans na, hindi na gumagamit ng mga guide. So sa mga kagaya natin na hindi naman ganun kagalingan, eh kinakailangan gumawa tayo ng jig, gumamit tayo ng jig, ng pattern, ng guide, ng sa ganon, kapag nag-cut tayo, hindi man tayo ganun ka-eksperto, eh makukuha natin ng almost, hindi naman natin sabihin na, sasabihin na one hundred percent accurate, pero malapit sa katotohanan. So gaya ng sabi ko mga bossing, gamit kayo ng mga guide, ng jig, Para hindi paulit-ulit yung pagkakating nyo at mabilis yung trabaho. At syempre, isa pa, pulido. Kinakailangan sa mga stainless, hindi pwedeng uh, okay na yan. Kinakailangan bawat tabas natin is areglado. So ngayon, pwede ko na ngayon gamitin tong aking ginawang guide na to. Gagawin lang natin, ilalagay nyo yan doon sa tubo na gusto nyong tabasin. Lagay nyo lang dyan. Pagkalagay nyo ganyan, okay na, guhitan nyo ng markingan nyo ng pentel pen or any panulat na maiiwanan or mag-iiwan ng marka. Wag lang lapis kasi lapis hindi yan tumatalab. So kung pentel pen, mas maganda. So ito na ngayon yung ating uh, ginawang uh, marking. So tatabasin na lang natin yan ng grinder and then mamaya testing natin. Pero hindi pa yan dyan magtatapos mga boss. Dahil itong part na to, itong triangular shape na yan, bibilugin ko pa yan para mas maganda. At so yan mga bossing, uh, bali ito na yung ating uh, natabas na tubo, no? So ang gagawin lang natin, uh, testing muna natin kung okay ba siya yung ginawa natin. So ikakasa natin dito sa isang uh, tubo pa. And then ang gagawin nyo, pag uh, nailagay nyo ng ganyan, na-testing nyo na, eskwalahan nyo siya. Okay, hirap na walang cameraman mga bossing. Yeah, so eskwalahan nyo siya. And then, i-double check nyo na lang yung mga kawang. Kung may mga malaking kawang, isigo nyo. So ito, ayan, as you can see mga boss, okay naman, di ba? Okay na yan, kayang-kaya na yan sa welding. Ayan, okay na yung cut natin na yan. Ayan, so kayang-kaya natin i-welding yan. Hindi na naman pangit din naman yung sobrang dikit. Kinakailangan may gap. Okay, may gap din tayo so para sa ating uh, pag-welding. Ayan, so hindi rin maganda yung uh, sobrang dikit na dikit, okay? Ayan, so ganyan lang mga boss. Ka-basic yung ating uh, pagnanotch sa mga joint ng ating mga pipe. Okay, so ayan, kung mga bossing, kung may natutunan tayo at nagustuhan nyo yung ginawa kong video at gusto nyo pa at kung gusto nyo pang uh, makapanood ng iba't ibang klaseng tutorial video dito sa aking channel, ano pang hinihintay nyo mga boss? Subscribe na si JULYEMZ at syempre, huwag nyo kalimutan na pindutin yung ating notification bell at huwag kalimutang mag-like.